Ah!
Ba't mo kasi tinutuntungan yung kasama mo, kapatid mo? Maloko ka din eh.
Dito pa sa kabila yung isa.
Ginawa ka talagang... Hindi ko makita kasi nakasiksik pala tong dalawang to. Ginoo.
Ilawan mo, tapos kuhanan mo. Eh, nandito sa kabila yung isa, tapos dito yung dalawa tulog.
Sus. <laughs> Sarap ng buhay na. Sus. Tulog na yung dalawa, oh. <laughs> Oh. Hindi yun mahihain si Puti. Tulog na tulog na.
Dahil sa yung, yung liig ko, hindi nakatumba eh.
Tulog. Oh, batang to. Hmm. Hmm. Sus Maria Joseph.
Away-away pa yung
Ano ginagawa niyo dyan kay papa niyo? Yung isa, behave na behave lang. Yung isa nagre-ready pang lumipad, oh, nasa ilalim pa, oh. Oh. <laughs> Ano ginagawa mo sa mga kapatid mo kasi? Tinutuntungan mo eh. Oh, andito na si Takwil. Ano, Takwil?
Dito na yung naglalamig sa tato, nakakatulog.
Bunso, wag tutukain mga bata, bunso, ha? Ito si bunso ko.
Mga anak ni Bunso to guys, di ba?
Hmm.
Hmm. Mga anak mo yan, Bunso. Baka nakalimutan mo na.
Ikaw nga nakalimutan mo, eh, si Bunso pa.
Oo nga naman. Okay.
Puro patuka sa manok yan. <laughs> Grabe, patuka sa manok yata lahat yung pinamalengke mo.
Zola, tingin si Mama Be. Tingin mo na bang, baby? Hi, little one. Zola. Tingin Mama baby mo, be. Tingin mo na si Mama, tingin. Oh. Hello, cutie cutie. Hi. Maipit yung anak mo, oh. Mm. Alis na si Mama.
Sa ilalim kasi ng <laughs> hirap videohan.
Ang hirap ko nga pumasok ng kagabi na tinutulungan ko mga anak yan.
Oh, Zola, hirap na hirap akong videohan ka.
Harap ka dun kay Papa mo, oh. Dun kay Papa mo.
Oh, kaya huwag kang sumilip doon kay uh, Luna kasi awayin ka. Pareho na kayong nanay, nauna ka lang ng isang araw. Hmm. Ah, dumide, dumidede na kaagad?
Happy birthday. Oo. Mm, ka-birthday ni Tatay Digong. Oh, strong. Girl. Ah, girl. Kasing tapang ka ni V P Sara. <laughs> V P pala tawag ko sa'yo, no? V P.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Oh my God. Meron pa ba, anak? O yan na yan lahat. Ang dami mo naman, baby. Punasan ni Mama, pe. Akin na. Punasan mo na ni Mama. Pagod ikaw? Oh, kawawa naman to, anak ng dede. Mm, dito ikaw. Mm. Walo. Kasya ba yung dede mo, nak? Walo? My goodness. Meron pa ba ilalabas to, nak? Lo, meron pa yata isa. Tingin. Meron pa yata, anak ko. Ito. May isa pa. Ayan o. Ano? May isa pa ito, oh. Hmm. May isa pa. Baka hindi lang to isa, nak, ha? Meron pa yan, ang laki, oh. Ang anak, ikaw? Ako. Meron pa nga. Oh my God. Yan. Akin na, dito para hindi mabasa. Okay na. Oh, sige. Sige na, tulungan na ni Mama. Tulungan na ni Mama. Itim pa din? Akin na, itulungan na ni Mama.
Okay na, tulungan na ni Mama. Hmm? Ngayon ako nakakita. Nakabalot pala to. Okay na, tulungan na ni Mama. Aw, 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 aw. Saglit, saglit lang, saglit lang. Tulungan lang ni Mama. Akin na, nakabalot siya, oh. Akin na, kaya hindi na yan makahinga, anak mo. Oh, hindi makahinga, oh. Akin na nga, tulungan na nga ni Mama. Higa ka na muna, sige na. Tulungan na muna ikaw ni Mama. Tulungan na muna, ha? Higa ka na muna, higa. Akin na. Saglit na. Maano yung, yung anak mo makain mo.
Ano ka? Ha? Hmm, nalulunod eh. Okay ka na? Tingnan si mama. Baka mamaya eh. Ano? Okay na? Pahinga na ikaw? Hi! Smile nga ikaw. Labas dila yan. Hmm? <laughs> Ah! Mm.